Magandang gabi mga kawok. Magandang umaga sa mga O F W sa United States at Canada. Magandang araw sa mga kababayan sa Australia at United Kingdom. Magandang hapon sa Japan at Italy. At magandang gabi rin sa Hong Kong, U A E at Saudi Arabia. Kayo pa rin ang tunay na lakas natin dito sa hashtag WokwithLan mula sa Pilipinas hanggang sa buong mundo. Mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo mga kawok, kaya nating itindig ang tama. Ngayong gabi, ha, pagtuunan natin ang pansin ang pinakamag bagong kaguluhan sa batasang pambansa na talagang nagpaalarma sa ating lahat. Ang sixty days na suspension kay Cavite Representative Francisco Kiko Barzaga, si Congress Meow, na kilala sa matapang na social media post niya. Pero hindi ito simpleng kwento ng lewd photos at unbecoming conduct. Ito ay kwento ng double standard ng selective justice at ng mga tunay na bayani sa Kamara na hindi natatakot magsalita. Pangunahin natin ang mga batang leon, ha? Representative Leandro Legarda Leviste ng Batangas, Representative Paolo Henry Marcoleta ng Sagip, ha? Representative Elijah San Fernando ng Kawanggawa, Quezon City Representative Bong Suntay at Bagong Henerasyon Party List Representative Robert Nazal. Ang limang solon na nag-no sa suspension ay nag-expose na mas malaking problema, ang isang daang bilyong pisong D P W H kontrata na pre-ordered ng isa sa kanilang kapwa Batanggenyo. Bago tayo mag-deep dive, kung first time viewer ka, i-smash mo na yung subscribe button at notification bell para hindi mo mawala ang mga ganitong expose. At sa mga loyal members natin, salamat sa suporta. Sama-sama tayo ah, sa laban para sa katotohanan. Mga kawok, balikan natin ang eksaktong nangyari noong December one, twenty twenty-five sa plenary session ng House. Ang Committee on Ethics and Privileges, chaired ni Representative J C Abalos ng four P's Party List, nagrekomenda ng sixty days na suspension without pay kay Barzaga dahil sa disorderly behavior. Ano ang ebidensya? Social media post niya, may mga lewd photos tulad ng isang babaeng nakayakap sa leeg niya at mga kritiko sa gobyerno, si Speaker Martin Romualdez dati, sa Senator Sotto, at pati na si Presidente Marcos. Okay, filed ng National Unity Party led ni Representative Ronaldo Puno ng Antipolo na dating party ni Barzaga pero iniwan niya noong September dahil sa alleged signature solicitation laban sa speaker. two hundred forty-nine solons ang bumoto na yes, lima ang no, eleven ang nag-abstain. Pero mga kawok, ha, ito ang satirical twist si Barzaga na tinawag na Congress Meow dahil sa pagmamahal sa pusa at shift Shitposting ay hindi perpekto. Oo ah, may mga post na hindi naaayon sa Code of Conduct under R A six seven one three, hindi reflecting credit creditably on the House, engaging in acts contrary to good morals at conduct prejudicial to the service. Pero teka ha, bakit siya ang unang hinahabol? Bakit hindi una ang, ang mga may isang daang bilyong pisong kontrata na nagpapasarap sa bulsa ng ilang solons? Ito ang punto ni Deo Macalma ha. Parang selective na Operation Second Chance ito, ang maliit na bagay. Hinahabol ang malaking scam, ini-ignore at doon pumasok ang ating mga hero at ang limang solon na hindi natatakot magsalita. Si Leviste ha, ang Batanggenyo na hindi natatakot ha, mag-expose ha. Punta tayo kay Representative Leandro Legarda Leviste, twenty-nine years old lang yan ha, guwapo, mayaman, pero may utak at tapang na hindi binibili ng pera. Habang nag-explain siya ng kanyang no vote, bigla niyang binanggit, ang boto ko ay no, lalo na dahil inuuna natin ang kaso niya kaysa sa mga mas seryosong isyong kinakaharap ng isa sa mga kasamahan natin, isang kapwa ko Batanggenyo na nandito ngayon na bumoto sa kaso ni Congressman Barzaga. Sino, sino ang hinintay nyo? Si Representative Edwin Gardiola ng C W S Party List. Si Leviste pa nga ang nag-selfie kasama si Gardiola bago ang boto. Witty move, no? Parang smile ka muna, bro, bago kita i-expose. Ayon sa mga dokumento na nakuha ni Leviste mula sa resigned D P W H Undersecretary Catalina Cabral, si Gardiola ang pre-ordered over twenty-two billion pesos worth of projects sa twenty twenty-five National Expenditure Program. Bago pa man, uh, i-deliberate ang Congress at hindi twenty-two billion pesos lang, companies linked to Gardiola's family tulad ng S. Ang Construction owned by his siblings at Redicon na sinasabing para sa kanya, nag-won ng forty-two billion pesos sa D P W H contracts from two thousand one to twenty twenty-five. Hindi ba't nakakahiya maging miyembro ng Kongreso dahil parang nagiging normal na mayroon tayong isang kasamahan na inaakusahan na nagbayad para sa mahigit na isang daang bilyong piso ah, ng mga, ng mga kontrata sa D P W H? Sabi pa ni Leviste, ito ang intellectual takedown, hindi personal, puro prinsipyo at witty pa, parang nag-o-order ng Jollibee delivery bago pa magbukas ng resto. Mga kabataan, tignan nyo ha, si Leviste, bata pa pero hindi nagpapanggap. Siyang proof na hindi lahat ng nepo baby ay spoiled. May mga nagiging tunay na lingkod bayan. Next ha, si Representative Paolo Henry Marcoleta, ang veteran ng mga expose na nagpapaimbestiga sa Pharmally at A B S C B N. Sabi niya, while people may not agree, may not agree with that others say, their, their right to air such sentiments must be respected. Ito ang core ng kanyang argumento, hindi tungkol sa pag-defend kay Barzaga, kundi sa freedom of expression.
Sa estilo ni Deo Macalma, parang mga kawok ha, kung ang social media post ay grounds for suspension, edi suspendihin natin lahat. Pati man nagpo-post ng selfie sa batasan habang nagkukontrata ng isang daang bilyong piso. Marcoleta na dating lawyer and broadcaster ay nagbigay ng legal tip under the House rules ha, at R A sixty-seven thirteen. Dapat balance ang scrutiny. Bakit si Barzaga na kritiko lang ay nasuspend habang si Gardiola na akusado sa bid rigging at overpricing tulad ng C O A findings sa kanyang brothers project sa dyan sa iba't ibang mga lugar, substandard di umano at overpriced di umano ay naglalaro pa rin. Tapos, si Representative Elijah San Fernando, twenty-seven years old lang yan, top-notcher sa bar exam, scholar at bagong halal sa Kawang Gawa Party List. Sabi niya, I rise to place on record this manifestation of support for Honorable Francisco Kiko Barzaga and to express my strong opposition to any move seeking his suspension. Para sa kanya, hayaan ng constituents ang magdesisyon, hindi ang Kamara ang maging judge and jury. Okay, si Elijah parang batang lawyer ah, sa teleserye, teleserye ha. Diyan dyan ang brief, pero hindi brief ang argumento. Siyang representato, representative ng kabataan. Hindi siya natatakot sa power play at nagpo-point out na ang totoong unbecoming ay ang pag-allow ng corruption na nagiging normal, mga kaibigan. Okay, huwag kalimutan sina Representative Bong Suntay ng Quezon City at Representative Robert Nazal ng B H Party List. Si Suntay na kilala sa Urban Development Advocacy ay nag-no dahil sa lack of due process. Release lang same day ang committee report, walang sapat na time para mag-deliberate. Hindi ito justice, ito ay rush job, sabi niya. Si Nazal naman, ha, the penalty is too harsh for a first offense. Para sa kanya, dapat proportional ang parusa. Hindi sixty days without pay para sa post. Habang twenty-two billion pesos pre-ordering ng Gardiola ay ini-ignore. Mga O F W, ito ang lesson ha. Sa abroad, disiplina ang pin-, pinahahalagahan pero hindi sa expense ng fairness. Ang mga ito ha, Leviste, Marcoleta, Elijah San Fernando, Suntay, Nazal ay ang mga solon, no, na dapat nating suportahan katu-, kasama si Barzaga dyan, no? Dahil sila ang nagfa-fight para sa tunay na accountability. Ay nako, maraming bata dyan, no? Ay, yung anak ni Poe, anak ni Recto, ay nako, nasan po kayo mga kaibigan? Mga kawok, ito ang big picture. Bakit inuuna ang loot photo ni Barzaga kaysa sa one hundred billion pesos D P W H scam?
Ayon sa mga report, si Gardiola ay may history mula pa noong Arroyo era, top contractor na at ngayon nagre-recruit pa ng kapwa Solons para sa parking fee scheme, substandard projects, rigged bids at kickbacks. Ito ang totoong unbecoming. Sa mga kabataan, kayo ang susunod na henerasyon. Suportahan ninyo ang mga tulad ni Elijah at Leviste na hindi natatakot. Mga O F W, ha, kayo ang nagpapadala ng remittances na ginagamit sa mga scam na ito. I-demand nyo ang katarungan. Ngayon, ah, kung gusto ninyong maging bahagi ng laban, sumali na sa YouTube membership. May exclusive chats behind the scenes, scenes ha? At sama-sama tayo mag-monitor ng gobyerno. At para sa Christmas shopping, check nyo ang YouTube shopping link sa baba. Shopee at Lazada affiliates. Mura na, legit pa. Ha, bili kayo ng gadgets ha, para sa kabataan o remittance uh, friendly items para sa pamilya. Ha? Suportahan natin ang local economy habang nanonood ng video na ito. Salamat sa inyong panonood ha, mula sa Pilipinas, U S, Canada, Australia, U K, Japan, Italy, Hong Kong, U A E, Saudi. Kayo ang tunay na boses ng bayan. Kung agree kayo na dapat unahin ang mga tulad ni Gardiola, i-comment nyo sa baba. Resback sa mga tama. I-like, i-share at i-subscribe. Mabuhay ang katotohanan. Mabuhay ang Pilipinas. This is hashtag Wallk with Lan. Hanggang sa susunod mga kaibigan, mabuhay po kayo at mag-iingat po tayo lagi.